Justine,
Dad.
totoo bang tinutulungan mo sa private investigator si Giselle para mahanap si Lyneth?
Uh, yes.
Why? What for?
Dad, let me handle this. Pumayag naman na sila eh.
Ayan ka na naman eh. Sumasawsaw ka na naman sa affairs nila eh. Di ba sinabi ko sa'yo, we are here not to help them. Pwede pa pabayaan mo sila?
Dad, listen. Ginagawa ko lang yun para ipalabas sa kanila na concern ako sa kanila. But the truth is, hindi ko naman tatawagan yung private investigator na yun. Eh, pakialam ko ba?
Okay, that's fine. Akala ko kasi hindi ka pa rin natututo hanggang ngayon. Good job.
Uh, Dad, to be honest, naaawa ako kay Ameline. Kasi wala naman silang ginawang masama sa atin eh. Somehow, I feel for her. I feel her fear, yung longing niya sa mother niya.
Justine, tigilan mo yung awa-awa niyan. If Lyneth doesn't come back, hindi natin problema yon. Okay?
Ah, tita. Tita Lyneth, ah, gamutin pa natin yung sugat niyo.
Wag na. Doon ka na sa daddy mo.
Ah, tita, alam kong galit pa rin po kayo sa akin. Pero sana maintindihan niyo po ako. Tatay ko pa rin po siya eh.
Harry, kapag pinabayaan mo si Carlos sa mga ginagawa niya, katulad ka na rin niya. Kriminal ka na rin.
Eh, tita, sabi niya susuko rin naman daw po siya eh.
Susuko? Naniwala ka naman sa kanya? Harry, kilala ko si Carlos. Hindi niya gagawin yun.
Eh, Tita Lyneth, gagawin niyo po yun dahil anak niya pa rin po ako eh.
Ah, Tita Lyneth, may pakikiusap lang po sana ako sa'yo. Kung, kung pwedeng huwag niyo na lang po siya sampahan ng kaso. Huwag niyo na lang po siya ipakulong. Hiwalayan niyo na lang po siya.
Harry, posible naman yung hinihiling mo sa akin. Kasal kaming dalawa ni Carlos. At kahit humiwalay ako sa kanya, kasal pa rin kaming dalawa.
Ah, ah, tita, may kailangan pa po kayong malaman. Bago kayo ikasal. Kasal na po si Daddy sa U S. Kasal na siya kay Tita Irene.
Ano?